Makakausap natin si uh, Secretary uh, Boying Remulla ng uh, Department of uh, uh, Justice. Importante po ito. Hingi tayo ng uh, update dito po sa missing sabungero. Secretary Remulla, magandang umaga po, sir. This is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa R M N D Z X L News five five eight, sir.
Good morning, Aljo. At uh, good morning sa lahat na nakikinig sa atin.
Opo. Hingi lang po kami ng update uh, dito po sa mga labi, mga bungo na ito, sir. Nakuha po. At saka yung witnesses sa uh, dalawang, uh, sa, itong dalawang witnesses sa missing sabungeros. Any update about this, Secretary?
Well, uh, they're witnesses and uh, we, we did them as such. Pero, pero syempre, may mga complications tayo na lumalabas dahil sa mga statements ng ibang uh, investigators ng police na parang hindi angkop sa case plan namin.
Opo. Opo.
Kaya eh, we will uh, roll with the punches and uh, basta tuloy-tuloy kami rito.
Opo. So ito pong mga witnesses, ang sinasabi dito, will bolster the credibility dito po sa self-proclaimed uh, whistleblower na si Julie Patidongan?
Yes, yes. Kasi meron talaga, ito na yung mga actual witnesses na, na nakita talaga yung patayan.
Opo.
Kung paano pinatay itong mga taong to.
Oho.
So this this uh, points to the fact that uh, ten of, sampung tao yan eh, na, na nakita nila, na nakita ng isang testigo na pinatay.
Oho.
At least for that I am sure.
Oo. So, hindi lang testimonial evidence, ika nga, meron talaga totoong ebidensya na involved.
Uh, meron din kasi nga uh, to prove uh, what he's saying, eh, makikita mo talaga na meron pa kaming ibang uh, photo na ipepresent dyan, tungkol dyan, na nakuha through a cyber warrant. Kaya nung, nung ano pa, nung panahon pa ni General Eli Cruz, when he was still a C I D G director.
Aha. Okay.
Kaya, ano to eh, continuous investigation to. Ito yung mga effective uh, findings ng police nung ano pa, nung before twenty twenty-two.
Okay. So, parang circumstantial evidence ito, pagtagpi-tagpiin na lang ito, Secretary. Opo.
Uh, you can say that, pero meron pa rin significance yan na magagawa ng prosecution para maging ano nga, mas, mas credible nga ang lahat. Kasi nga, mahirap na pure testimonial, then we can present others that bolster the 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 the, the realness of the testimonial evidence.
Opo. Itong, uh, kumusta na po ang search and retrieval operation sa Taal Lake, sir?
Uh, ongoing siya, very difficult kasi nga maputik. Pero wala, eh. we we signed up for this. We we just have to do this. Sabi ko nga, baka hindi lang nga six months abutin to. Basta this will be a continuous operation because these are human remains. Napakaraming Marami talagang dinala dyan na mga dyan talaga dineposit ng mga bangkay for for ano for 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 this uh, sabongero case.
Mm-hmm. Opo. Ma, ma- Opo.
At meron ding ibang ano eh, meron dyan, tingin namin meron pa ibang mga crimes na kinumit na maaaring dyan rin dinispose.
Oho. Okay, medyo nahirapan yata, sir, no, para suriin talaga yung D N A testing niyan because uh, matagal na nakababad sa tubig.
Challenging talaga ang, ang D N A testing.
O, challenging. Opo. Opo.
Oh, challenging talaga yan. Kaya nga sinasabi ko nga mahabang proseso to at hindi ito madali.
Oho.
Uh, ngayon, siyempre, uh, ang mga, mga sabongero families are really watching everything.
Mm-hmm.
Pinapanood nila yung ginagawa ng D O J at ginagawa ng police. Kaya sometimes they, they make comments talaga that uh, will strike you. Kasi nga, they're very, very, ano sila, siyempre gusto-gusto nila matapos na itong, itong kasong to, di ba? Mga pamilya yan eh.
Mm-hmm.
Eh, yun nga, sabi ko nga eh, kahit na nabayaran na yung iba at sinettle daw yung iba, eh, the state has taken an interest in this. Kasi hindi pa pwede na meron tayong tao na magsasabi kung sino mamamatay at sino mabubuhay dahil sa pera niya lang. Hindi dapat ganoon ang ating lipunan.
Opo. Opo. Okay, da, may, maintindihan man siguro ng Pangulo Marcos Junior, uh, Junior ito matapos siyang nagbitiw ng uh, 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 promises, full government effort on uh, missing sabungeros, uh, Secretary?
Well, it's not it's not really a promise. It's, it's a commitment that we are fulfilling uh, when we took office. Di ba? Hindi naman ito pangako eh. Ito ay talagang trabaho na ginagawa namin nung araw pa. Yung sinasabi niya lang na hindi natin titigilan itong, itong bagay na to. Kasi eh, hustisya ay mahalaga sa bawat Pilipino.
Opo. Okay. Hindi pa rin nawawala po ang agam-agam ng ilan natin mga kababayan. Eh, powerful daw talaga yung mastermind. Talaga bang tutuluyan po, uh, Secretary, kung sino mang ang mastermind ito?
Hindi, wala na maatrasan to eh. Ito, ito talagang dapat gawin natin to for, for the country, for, for our people. Di ba? Kahit sino pa yan. Kailangan gawin natin to kasi nga nakasalalay din naman ang ating psyche, national psyche rito. Yung ating uh, pag-iisip bilang mga Pilipino na kaya nating harapin kahit sino pa, kahit ano pa ba ang kanyang estado sa buhay. Basta siya ay may kasalanan, talagang papatawan natin ng takdang parusa yan. Hindi dapat pinapayagan na gantong mga tao ay makawala dahil marami na silang pera.
Opo. Pati mga politikong involved dito?
At uh, mga politiko, meron tayong alam na na involved. Yung extent lang, kung gaano ka lang kalalim ang kanilang pagkakadamay, hindi pa natin alam lahat. Pero ipinag-aaralan lahat yan. Ngunit sa mga unang mga sa unang mga suspect, sa mga unang na, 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 na pipisil na maaaring gumawa ng krimen, ay halos handa na ang kaso. Ito ngayon ang aming pinag-aano.
Opo.
Ito ngayon ang aming tinatapos at uh, ginagawa ng paraan para matapos na. Kaya lang siyempre, ongoing to. Ang tagal, kasi ang hirap talaga, Arjo, na, na maghukay ng, ng mag-imbestiga ng ganitong kaso kasi organized crime na to, hindi na to basta-bastang krimen.
Opo, opo. Opo.
Ito ay hindi crime of passion, ito ay deliberate crime na pinilano talaga. Kaya pati yung pag, pag yung pagpakawala ng mga bangkay ay pinilano na nila ng husto at talagang napakahirap hanapin, pero nahahanap pa rin sapagkat tama ang sabi ng ating testigo.
Opo. Asahan ba, sir, na meron pang mga uh, testigong lulutang?
Well, um, meron pa yan. Marami pang lalabas dyan pagka nakalabas na ang kaso, pag nandiyan na yung kaso.
Okay, sige.
Salamat, salamat Arjo, ha?
Sige po, Secretary, thank you po, Jesus Crispin Boying Remulla ng Department of Justice.
Uh, update na na. Okay. Okay. Thank you.
Thank you. Good morning. Si Aljo Bendijo sa D.